Astrolabio to target the body. Astrolabio to target the body.
Isang madali ang boxing update mga idol sa kakatapos lang na laban sa Japan. Sa kakatapos nga pala na laban na ginanap sa Japan ay napalaban ang tinaguriang asero na si Vincent Astrolabio. At kinarap nito ang kasalukuyang W B C Bantamweight Champion, ang Hapon na si Junto Nakatani.
Listen to my commands. Touch them up. Back to your corner.
Junto Nakatani in the gold trunks. Astrolabio looks and counter. Some weight who
This is the year for Nakatani.
over three inch pretty because it's off that pawing jab again. Paw jab there at the Astrolabio.
It and then throwing that loop.
It's under a minute left here.
Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay natapos kaagad ang laban. Sa isang left straight na tumama direkta sa katawan ay hindi ito kinaya ng asero ng Pilipinas. At nang direkta itong tinanong ng referee na gusto pa ba niyang lumaban, ay nagpahiwatig ito na hindi na niya kayang lumaban dahil ito sa matinding sakit sa sikmura. Kaya naman natalo ang Pinoy at nanatiling kampiyon ng Hapon sa Bantamweight Division.